DOH inihain ang total ban sa vape sa gitna ng pagtaas ng mga user, ilang kabataan, pabor. Inihain ng Department of Health ang panukalang total ban sa paggamit at pagbebenta ng vape products sa bansa. Sa pahayag ng DOH, sinabi na ang e-cigarette ay may mga kemikal na maaaring magdulot ng cardiovascular disease, cancer, at lung illnesses, mga sakit na kabilang sa pangunahing sanhi ng pagkamatay sa Pilipinas. Naitala rin ang kaso ng isang 26 anyos na nasawi matapos gumamit ng vape mula noong siya ay 14 na taong gulang. Noong nakaraang taon naman, unang kinumpirma sa bansa ang pagkamatay naman ng may kaugnayan sa vape-associated lung injury. Sinabi ni Health Secretary Teodoro Herbosa na may mga kabataang gumagamit ng vape kahit nasa high school uniform. Tinukoy din niya na ang ilang vape brands ay gumagamit ng flavored and cartoon-style packaging at ipinapakita ang produkto bilang mas mild kumpara sa sigarilyo. Binanggit din niya na may kumpanya na nagpo-promote ito bilang less harmful kaysa traditional cigarettes. Batay po sa Global Youth Tobacco Survey, 7 sa bawat 10 kabataan na edad 13 hanggang 15 ang nakagamit na o kasalukuyang gumagamit ng vape. Dahil dito, kinikilala ng DOH ang pagtaas ng vape users sa mas murang edad. Sa panayam naman ng dalawang kabataan dito sa Nueva Ecija, sinabi nilang nagsimula silang mag-vape noong 2024 sa edad na 15. Ayon sa kanila, impluwensya ng barkada ang dahilan at mas pinili nila ang vape dahil mas mabango at hindi matapang kumpara sa sigarilyo. Inamin nilang hindi nila ganap na alam ang mga panganib sa kalusugan, ngunit alam nilang maaari magdulot ito ng sakit sa baga. Nabanggit nilang hindi sila tutol sa total ban kung ito ay para sa kalusugan naman ng kabataan.
Ang nasa isip ko nun ano, eh, parang mas matapang sa katawan yung sigarilyo. Tapos parang nababahuan ko yung sigarilyo. Masyadong ano, pagka hawak mo sa kamay kumakapit agad. Kaya vape yung pinili ko. Para ano, hindi na rin maano yung mga bata kasi nakita ko mas bata pa sa akin nun yung mga nagve-vape ngayon, eh. Tas yung ano, sa yosi rin, mas bata pa sa akin, mga 10 taon pa lang may nakakakita na ako nagyoyosi, eh. Mas daig pa yung tatay nila. Pabor akong i-ban yung ano, vape. Mas maganda nga yun kasi nga lalo na maraming issue na ano, yung sa vape yung nalalagyan ng mga ano, yung liquid na marijuana, ganun. Kaya mas mainam ng i-ban, lalo na yung mga dispo, ganun. Kaya dapat i-ban talaga nila. Yun.
Yung ano po kasi, yung yosi po, ano, ang baho po pag naamoy. Di po katulad ng vape.
Oh, mabango po. Para po ano, bumaba po yung sa pagkain po. Pampababa ng pagkain. Tsaka nakakatanggal din po ng stress.
Samantala, ilang vape shop ang hindi pumayag na magbigay ng panig at tumanggi naman sa panayam. Patuloy naman ang pinag-aaralan ng DOH ang total ban sa vape products kasabay ng pagpapatupad ng sin tax sa mga smoke-related items. Kabilang po ang Pilipinas sa mga bansang sumusuri sa mas mahigpit na polisiya ukol sa vaping kasunod ng mga bansang nagpatupad na ng total ban.